So, yan. Patuloy ang vlog, patuloy ang init. Yan, malaki. So, gagamit lang tayo ng green net. So, as always, ito naman yung lagi kong ginagamit dito sa farm. Once na magagawa ko ng mga kulungan, mga open range, ayan. So, ito yung ginagamit ko dito na pang bakod. Ay, <laughs> bakod, pang lagay sa mga poste. So, yan po yung ano, available yan sa Shopee. Sa Shopee lang namin binibili ang mga green net na yan. Ayan. So, ayan, ipapalibot lang yan dyan para dyan natin ilalagay yung mga manok na ipapakastahan natin, syempre, para makapagparami tayo ng mga manok. So, later, papakita ko sa inyo once na naiayos na or naiikot na po yung net dyan. So, ayan, mga farmers, sabak tayo sa init. Grabe nga pa init. So, ayan, payong lang ako. <laughs> Grabe, tirik-tirik yung araw, alauna ngayon. Ayan, so ayan yung mga tipi natin dito, di ba? Ayan, patubo na rin yung mga grass. So, dapat yan, siguro, minamower na lang para hindi na lumaki yung pinaka, at hindi na tumaas yung damo. Ayan, so ang ganda na tingnan ng mga tipi natin. So, lalagyan din natin ng mga numbering yan para alam natin yung lista ng mga manok natin dito. So, ayan. So, ngayon, pupunta tayo dito sa flying pen kasi kukuhanin natin yung mga white kelso. Dito natin ilalagay sa flying pen kasi magpapakasta tayo. Kasi baka hindi pa matapos yung breeding pen doon. Kaya dito muna natin ilalagay sa ano, sa <laughs> ang init. Dito natin ilalagay sa ano, flying pen. Ayun o. Ayan. Sobrang init, grabe. Ay! Nawawala. Nakawala yung isang inahin, no? Nahuli. Ayan, nakawala. So, yan mga farmers, tingnan nyo. Ang ganda na tingnan yung ating mga tipi dito sa farm ko. So, tumutubo na rin yung damo. May mga laman na rin pong mga materyales yan. Ang dami na rin pong manok doon, no? Ayun. So, tara. So, yun, let's go. Ready na daw ilipat. <laughs> Dito lang muna ako sa baba kasi sobrang init. Tingnan na natin yung mga ililipat na mga white kelso. So, ayan yung mga kukuhanin natin mga white kelso. So, iharap na natin sa front cam yung ano, yung camera para hindi pagmumukha ko <laughs> lahat yung nakikita nyo. Ha, mga white kelso.
Yung una na, patingin ko kuya, yung unang white kelso. Yon. First white kelso. Siguro kaya white kelso tawag dyan kasi parang may keso. Tingnan mo yung balat niya, parang keso. Puti na may dilaw. So, ayan. Marami na tayong mga manok dito. Ayan. Mga sweater, Patrick Antonio, AEJ Game Farm, El Gama, Talisayin, syempre mga puti. Ayan, mga white kelso, hindi yan mawawala. Ayan. So, ito yung pangalawa. Yan, may ikalawang manok. So, dito muna natin sila ilalagay sa flying pen para makapagpa-breed tayo, makapagpa-asta.
Kaya boss, kokross mo sa Golden Boy?
Yan muna kuya. So, dito natin ilalagay yung una. Anong inahin yan?
Ano yan? Boston Roundhead cross sa Golden Boy sweater. Dalawa yung two-way yan, yung inahin.
Itong inahin, two-way cross. Boston Roundhead cross sa sweater.
Golden Boy sweater.
Golden Boy sweater, kaya Boston sweater na. Itong inahin,
Straight na sweater yan.
straight sweater yung inahin.
Golden Boy, saka 5K sweater yan.
Tapos, Golden Boy, saka 5K sweater. So, magko-cross muna tayo ng breed ngayon. So, hiwalay naman yung mga pure breed natin na palahian ngayon. Naglalagay din, nagagawa rin ako ng mga crosses. So, ulitin ko itong dalawang inahin. So, Boston Roundhead, yung inahin nito two-way cross, Boston Roundhead to Golden Boy sweater. So, kaya itong ating mga inahin na ito ay Boston sweater na. Then, i-cross natin siya sa pure breed white kelso na tandang. Ayan. Tapos, itong kabila naman, straight sweater. So, Golden Boy sweater cross sa 5K sweater. Ipapalahi natin sa pure breed white kelso. So, yan. Napili pa sila ng mga white kelso para dito dadalhin sa ating mga inahin.
So, ito pangatlong brood stag natin, brood cock yan. So, saan to?
Pag ganyang kulay na medyo madilaw tapos dark, parang siyang tiger.
Oo.
Yung leeg parang tiger tapos dark yung body.
Oo.
Golden boy yan saka Boston Roundhead.
Ah, Boston Roundhead. Boston Roundhead, tsaka Golden Boy.
Saka golden boy. Golden boy. Pag maputi, light ganito. Yung light siya. 5K sweater yan saka golden boy sweater.
Ito, 5K.
5K saka golden boy sweater.
5K tsaka ano, Golden Boy. So, yan, meron tayong apat na pinapa-breeding yan. Apat na ito. So, meron pa tayo dito. So, yan, lalagyan din natin ng mga tandang yan. Yan. So, para makapag-start na tayo ulit ng mga breeding. Yan, kuha pa tayo. So, maganda rin kasi mga farmers yung nagtatry tayo ng mga ganito, nagko-cross tayo sa ibang mga linyada. Kasi mahirap din naman kapag pure breed yan, ang tulad yan, hindi naman inilalaban yung mga ganyan na pure breed lahat. Sa minsan, syempre, pangpapamateriales, pampalahi lang talaga yung mga pure breed. Pero yung mga iba, yung mga panglaban nila, yan, karamihan yan crosses. Kasi yung mga bawat katangian ng mga manok, pinagsasama-sama nila sa mga bloodline para makuha nila yung gusto nilang mga skills. So yan, kaya tayo, nagtatry din tayo dito ng mga iba't ibang mga bloodline na cross. Siyempre, tatandaan natin dyan, tsaka ililista natin yung mga pinaglalahin, pinaghahalo natin dyan para if ever may mga gusto rin mga bibili, ganyan. So alam din natin kung ano yung bloodline na, anong bloodline yung ginamit natin sa kanila. Siyempre, dahil nga siyempre, mahal nga yung pure breed na mga manok. Kaya dapat meron din tayo alternative sa mga iba na gusto rin makamura. So yan. Pero bakit hindi yan pipitsugin? Kasi magagandang klaseng inahin yan. Tapos, ano pa talaga, grabe yung broodstock, broodcock na nilagay natin. Pure breed white kelso yan. Kaya hindi pa rin mawawala yung mga dugo nila dyan. So ito yung pang pito, pang walo nilagay na rin. So yun. Meron na tayo dyan nalagay. Maloloko ang mga ibang manok na nanunuka. Grabe to, ang gandang puti oh.
Bata.
Bata pa. Wow. Yan. White kelso. So ito pang ilan na to?
Siyam.
Pang siyam. Sama na ulit natin. Yan.
Ito pang 10. Pang 10 brood stag.
Saan to?
Dito kuya. Ayos na. Ilan pa?
Ito na.
Yan, dark leg.
Gilmore yan, oh.
Ang ganda ng ano, Gilmore dark leg.
Gilmore na babae.
Dalawa na lang siguro. So yung mga sweater, mga waiting pa yan. So, iaayos pa natin yung ibang mga inahin para makapag paupo din tayo kasta. So ito pang 12. Pang 12. Madami pa tayong mga whites dyan. Ayan o. Pang 12. Yan.
Okay ka?
Yan.
Dito?
Pang 13. Ito, pang 13.
Isa na yan? Sino
Yan. Ito.
14 na yata yan?
13.
Mga pagtakay sa na yan.
Okay na yan? So, ito pang 14, tsaka 15. 14. Ito pang 14.
Gilmore.
Gilmore. Cross sa Gilmore. Yung isa.
Doon yung Andy, yung may isa doon. May isa doon.
May isa daw, kuya.
Ano nag-iis?
Ito pang 15. Ito pa. Yan, pang 15. Mga farmers, napakita ko na sa inyo yung mga inahin natin doon sa breeding area natin na mga pure breeds. Tapos, Ito namang mga 15 piraso ng mga white kelso na lalaki. So, naisimula na natin ipakasta sa mga two-way natin ang mga babae dito na nandito sa flying pen natin. So, iba tong mga inahin natin dito sa kanina na pinakita ko sa inyo doon. Kasi yung mga nandun po, all pure breeds po yun mismo na pangapalahi natin. So, ito, magagandang klaseng mga inahin din po yan. Mga two-way crosses, full bloodline din po sila. Tapos, kinross natin sa white kelso para po makikita natin yung magiging resulta ng ating palahi. Ayan. So, sa susunod, papakita ko naman sa inyo yung pagpapapalahi natin sa mga pure breeds naman. So, white to white. So, white kelso to white kelso. Golden boy sweater to golden boy sweater. So, yun mga farmers, yun po muna ngayon ang aking vlog para sa araw na ito. At least, napakita ko na po ulit sa inyo yung ating munting ginagawang game farm dito sa ating lugar. So, yun mga farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko po dito sa aking YouTube channel. Ayan mga farmers, thank you for watching always and happy farming!